Nasaan na si Leni? Nasaan na si Leni?
Nandyan! Nandyan!
Nasaan?
Ayan nga mga kabatang helmet. Yan ang ganap ni Mayor Leni Robredo Tuesday and Wednesday, Bichugapar. Nakipag-meet up nga siya kay Mayor Joy Belmonte, QC. So, from Naga to QC to Legazpi. O diba, Dora the Explorer si Mayor Leni. Pero, talagang in a good way.
In a good way.
Hindi kagaya ng iba dyan na Dora the Exploratorium na Diyos ko, di mo alam kung ano pinapalaganap sa ibang bansa. Pero ayan nga mga kabatang helmet, no? Ang dami talaga mga schedules. Dapat pupunta sa Senate si Mayor Leni.
Oo nga.
Kaya lang nga, dahil nga sa sama ng panahon, ang dami rin nag-cancel ng pasok, di ba, Videographer, nag-suspend. So, ayan, nag-meet up na lang sila ni Sen Bam, pati ni Sen Kiko. At balita ko, nandun din si Mayor Magalong.
Oh. Aba.
Pero, Videographer, eh aabangan ko kung asan na ba yung sinasabi nila na papers or yung proposal for mayor o mayor for good governance. Yun ang, di ba? Para talaga in black and white, para makapirma na si Mayor Leni. Anong balita kaya doon?
Kailangan pa bang kasali doon si Mayora?
Siyempre, eh, di ba sabi nga, mayor for good governance. So,
Hindi na kailangan yun. Eh, ginagawa na niya yun eh.
kaya nga, kahit alam na,
Kailangan pa ba yun? Kailangan pa bang kasali siya doon? Eh, ginagawa naman niya yun. Hindi kagaya nung iba dyan. Nakapirma doon, kasali doon, pero
Ginagawa ba talaga?
Yun.
May lumalaganap bang ganyang issue?
Ah, basta sigurado tayo si Mayora Leni Robredo.
Kahit wala pinipirmahan na ganyan or whatsoever, eh matagal naman na talaga niya ini-implement yung transparency, accountability, and good governance.
At yun nga ang una niyang EO, di ba?
Yes! Pero ayan nga, ano na bang balita? Naibigay na ba ng secretariat? Para makapirma na, eh, ayan, oh, di ba?
Aba, malay.
Nakapag-meeting na, eh, nakapag-usap-usap kay Mayor Magalong, ano, during the meeting ba, naibigay na yung proposal or yung parang in black and white na documents para makapirma si Mayor Leni?
Ah. Oh.
Ano kayong balita doon? Pero ayan nga, mga kabatang helmet, di ba?
Eh, alam mo naman si Mayora, ginagawa niya.
Eh, talagang namang ginagawa ni Mayor Leni, kahit wala yung mga ganyan kapapilan, matagal na niya na ini-implement ang good governance. Kasi nga, ang gusto niya, transparency and accountability.
Oo.
Diyos ko naman.
Hmm.
Congresswoman pa lang si, ano, at saka diba, during the time din ni Sec Jess, yan talagang ini-implement nila sa Naga.
Oo.
Pero ayan nga mga batang helmet, comment nyo na dyan kung ano masasabi nyo. Pero ayan nga yung mga latest ganap ng ating Mayor, the Dora the Explorer, na talagang para sa ikaangat ng taong bayan.
Oo naman.
Hindi kung ano-anong pinupuntahan, hindi gaya ng iba dyan, di ba? Pero ayan nga, basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo.
Mm.
So always, sabi kami sa buhay ni Helmet in the book, keep sharing better every day. God bless everyone. Bye! Uy!
Ano? Kay Leni tayo.
Leni tayo! Yung kay General Torre.
Ay naku, abangan.
Grabe. Grabe mga kabatang helmet.